Mapagpalang araw po. Nandito po tayo sa tindahan ni Sister Cheryl. Dito po sa Barangay 96, Zone 8, District 1, Tondo, Manila. Tayo po ngayon ay magbubulay ng Ebanghelyo ng ating Panginoon dito sa POIMEN, ang Biblia ng mga Pastor. Ayan po. Maganda pong pamisan-misan na nag-aaral ng salita ng Diyos. Alam niyo po, sa buhay natin ito, may sinasabi kasi si Jesus. Doon sa Mateo 4:4 na kung saan ang sabi mismo ng ating Panginoong Jesucristo ay ganito. <clears throat> Ngunit sumagot si Jesus na susulat, hindi lamang sa tinapay nabubuhay ang tao, kundi sa bawat salitang namumutawi sa bibig ng Diyos. Ang buhay po natin ay binubuo ng dalawang kalagayan. May physical siya at meron siyang spiritual. Kaya yung sinabi ni Jesus, physical yon at spiritual. Ano yung physical? Hindi lang nabubuhay sa tinapay ang tao, kundi spiritual sa salita ng Diyos na namumutawi sa kanyang bibig yan. So, dalawa ang binanggit ni Jesus, isang physical at merong spiritual. Ngayon, papalaot tayo ngayon, pero ano, dadalangin muna tayo sa Diyos, hingin natin ang tulong niya. Panginoon Diyos, salamat sa pagkakataon na binigay mo sa amin, na malaya po kaming magbulay ng iyong Ebanghelyo. Upang kami po'y matuto, buksan ang puso at isip ng bawat isa nakikinig, nanonood ng video ito. Salamat po sa ngalan ni Jesus. Amen. Kaya sa ayaw natin sa gusto, kailangan kumain tayo. Meron tayong pagkain sa umaga, sa tanghali at hapunan. Diyan nakadevelop ang katawan natin sa physical. Pag nagtatrabaho ka, kailangan magalmusal ka. Kasi pag hindi ka magalmusal, iina ang iyong resistensya. Yan ang panlaban mo sa trabaho, ang pagkain mo. Pagdating naman sa spiritual, hindi siya pagkain literal. Hindi gaya ng kumakain ka ng almusal, kumakain tanghalian, kumakain ka ng hapunan. Ang kinakain mo, yung salita ng Diyos na nakatala dito sa Biblia. Tingnan natin ang sinabi ni Jesus. Sa panahon na siya nangangaral, sa 1:63 ang sabi niya, ang Espiritu ang nagbibigay buhay. Hindi ito magagawa ng laman. O, dalawa yan, Espiritu at laman. Sa espiritual, walang magagawa ang laman. Yan ang sabi ni Jesus.
Tuloy natin. Ang salitang sinabi ko sa inyo ay espiritu at ito nagbibigay buhay. Yan. Life giver. Yan palang salita ni Jesus sa kanyang panahon na meron siyang kausap. Ang salita ko, sabi niya, ay nagbibigay buhay. Kumbaga sa ating panahon na moderno, meron tayong ventilator. Kagaya ngayon, sabi ni Sister Sel, hugutin ko raw. Hinugot ko, namatay nga naman yung telebisyon. Oh. <laughs> Kaya kami ngayon ay pumapalahot dito. Ngayon, ang mahalaga dyan, yung spiritual. Itong katawan po natin, mahalaga din ito kasi araw-araw tayong nabubuhay. Ibig ko sabihin, kung sa dalawang kalagayan, mas mahalaga yung spiritual. Eh bakit po? Pagdating ng araw, lahat ng tao mamamatay at lilipat po sila ng ibang buhay. Saan buhay? Buhay spiritual. Lahat tayo ngayon mga tao nandito sa lupa po, nasa lupa pa tayo. Pero pag namatay po tayo, lilipat po tayo ng ibang mundo. Mundo ng mga espiritu. Oh. Yung mundo ng espiritu, dalawa naman po ang kalalagyan. Sa langit or sa impyerno. Kagaya na sinabi ni Jesus, ang sabi niya, <clears throat> sa paghuhukom. Tingnan natin nga ano. Dito sa 25 ng Mateo, sinabi ni Jesus ito. Tingnan natin. 25 ng Mateo sa 31. Sa maluwalhating pagdating ng anak ng tao, si Jesus po yung anak ng tao. Isa sa mga titulo niyan na ginagamit anak ng tao kasi nga po, ipinanganak ng isang tao na si Maria. Sa maluwalhating pagdating, ibig sabihin, darating si Jesus. Siya siya nagmula di sa langit, darating dito sa mundo natin. Sa maluwalhating pagdating ng anak ng tao, maluwalhati. Ibig sabihin, yung kanyang katawan na ginagamit, hindi na katawan panlupa, kundi katawan panlangit. Yung nabuhay na maguli sa mga patay. Nung nabuhay siyang maguli sa mga patay, nagpakita siya sa kanyang mga alagad. Ang ginagamit niyang katawan po doon, yung katawan panglangit na, maluwalhating katawan kung tawagin nila. Kaya kahit nakasara yung pintuan ng bahay, gaya ng nangyari sa panahon nila, sarado ang pinto pero nakapasok si Jesus sa loob at ang sinabi niya, "Peace be with you, peace be with you, peace be with you." Bakit niya sinabing ang kapayapaan sumainyo? Baka sila po ay matakot. Kasi nga, alam nila si Jesus ay nakalibing. Pero nabuhay po siyang maguli sa mga patay. Yan. Ngayon, Ito ang sinasabi rito sa chapter 25 ng Mateo, sa 31. Sa maluwalhating pagdating ng Anak ng Tao, kasamang lahat ng anghel. Oh, lahat ng anghel po. Yung anghel po, yun di natin nakikita, yun ay anghel doon sa langit. Lahat ang nakalagay. Uupo siya sa kanyang trono ng kaluwalhatian. Uupo siya sa trono. Si Jesus. 32. Titipunin sa harap niya ang lahat ng bansa at sila'y kanyang pagbukod-bukurin tulad ng ginagawa ng pastor sa mga tupa at mga kambing. Yung bansa, mga tao sa bawat bansa ang tinutukoy po, ano? Sa 33, ilalagay niya sa kanyang kanan ang mga tupa at sa kaliwa naman ang mga kambing. Oh. Dalawang klase ng tao. Yung isa tupa, yung isa kambing. Kanya sila inilarawan ng ating Panginoong Yesus. 34, kaya sasabihin ng hari, si Jesus po ang hari, sa mga nasa kanan niya, yung mga tupa, halika kayo at pinagpala ng aking ama, pumasok kayo at tanggapin ang kahariang inihanda para sa inyo mula pa nang likhain ang daigdig. Yon. Yung mga tupa po, ang nature ng tupa ay masunurin sa namamastol. Nakakita na po ba kayo ng mga tupa sa mga pelikula? Di po ba yung namamastol po sa sila dadalhin? Sumasama-sama po sila. Hindi sila kumukontra. Masunurin, kaya tupang tawag. Ibig sabihin, masunurin kay Jesus ang mga tupa. Yung mga taong mananampalataya sa kanya. Ang sabi niya, meron silang mamanahin. Anong mamanahin nila? Sabi niya, pumasok kayo at tanggapin ang kahariang inihanda para sa inyo mula pa ng likhain ng daigdig yan. Sabi niya, ang pupuntahan nila yung kaharian. Siyempre, pag sinabing kingdom is ang Diyos yun sa langit. Ngayon, pagdating naman sa talatang 41, sasabihin naman niya sa mga nasa kaliwa, yung mga kambing na po ito, lumayo kayo sa harap ko, kayong mga sinumpa. Doon kayo sa apoy na di namamatay, na inihanda sa dyablo at kanyang mga kampon. Apoy na hindi namamatay, yun po yung impyerno. Oh. Parehong spiritual po yun. Hindi po pwede halimbawa, tayo ngayon, nakikita niyo po kami dalawa ni Sister Cheryl, ano? Pwede ba kaming itapon sa impyerno? Hindi po.
Yung impyerno po, tapunan ng mga patay. Hindi ng mga buhay. Patay. No. Kaya hindi natin makikita yon at hindi tayo maitatapon kapag tayo buhay doon. Pero pag namatay ka na, doon pa lang mangyayari. Kaya yung tinutukoy dito, ang title, ang paghuhukom, the judgment. So, pinapahalam ng Panginoong Yesus yung dalawang sitwasyon, sa langit at sa impyerno. Kaya yung laman, nasabi ni Jesus, yung laman walang magagawa. Talagang walang magagawa yung laman. Kasi pag namatay ka, wala na ito. Matutunaw lang ito eh. Kahit saan nilagay ang katawan mo. Ibaon mo sa lupa, matutunaw ka. Huwag mong ilagay sa lupa, matutunaw ka rin. Kasi yun ang nature ng katawan ng tao. Natutunaw po siya. Pero yung buto hindi, unless na lulutuin yung buto kagaya ng mga cremation. Yun, niluluto nila at saka dinudurog. Dudurugin yun, ano? At isasama doon sa abo ng yung laman. Okay. Kaya tayo, meron tayong dalawang kalagayan. Yung una, sa laman. Kaya tayo kumakain araw-araw. So, mahalaga yun. Siyempre, magtatrabaho ka, kakain. Kahit hindi ka magtatrabaho, kakain ka eh. Eh bakit? Yun ang nature ng katawan natin. Kasi pag hindi ka kumain, magkakasakit ka. Maaaring mamatay ka pag nagkasakit ka. Kaya kailangan talaga natin yan. At higit sa lahat, yung spiritual. Bakit? Eh pag namatay na tayo, lilipat lang tayo ng ibang dimensyon. Alis na tayo sa lupa kasi itong lupang ito dudurugin ng Diyos. Walang matitira dito. At dalawa na lang ang paglalagyan ng tao. Langit, impyerno. Yun ang sinasabi ni Jesus. Oh. Uupo siya bilang hari. Siya po ang judge. Siya ang judge. I-judge niya ang tao ayon sa kanilang ginawa pag sila ay pagbabayarin na. Ganito po nakalagay sa Roma. Ang sabi ni Apostol Pablo ay, tignan natin ano, 14:12. Bawat isa sa atin ay magbibigay sulit sa Diyos. Bawat isa. Hindi po grupo-grupo. Bawat isa. Dito pa sa Hebreo 4:12 o 13.
Tingnan natin. Walang nilalang na makapagtatago sa Diyos. Tayo yung nilalang. Ibig sabihin, di tayo pwede magtago. Di natin pwedeng pagtaguan ng Diyos. Ang lahat ay hayag at lantad sa kanyang paningin at sa kanya tayo magsusulit ng ating mga sarili. Yung ginawa natin dito sa lupa, masama man mabuti, aharap tayo. Doon tayo tatanggap ng hatol sa Diyos, yung tupa't kambing. Kung saan ka nararapat sa dalawang yan, langit or impyerno, pagdating ng Judgment Day. So kung ano man yung ginawa ng katawan mo nung nabubuhay ka rito, yun ang ipagsusulit natin lahat, kaibigan. Walang hindi magsusulit. Tandaan niyo po yan. Walang hindi magsusulit. Maging yung mga patay man, magsusulit din po sila. Maging yung mga buhay man, magsusulit po sila. Kaya pagdating po ng araw, sa araw ng judgment, buhay ka man o patay, magsusulit ka sa Diyos ayon sa iyong ginawa dito sa lupa habang ikaw ay nabubuhay. Ano man ang ginawa natin, kaibigan. Kaya hanggat narito tayo sa lupa, ayusin na natin ang buhay natin. O ano bang ano dyan? Dalawa lang ha. Mabuti at masama. O, anong gusto mo? Mabuti? Gawin mo mabuti. Anong mabuti? Kabaligtaran ng masama. Ano yung masama? Kabaligtaran ng mabuti. E di gawin mo yung mabuti. O, mapapabuti ka sa Diyos. E gawin mo yung masama, e mapapasama ka sa Diyos. O. Ang hatol, pag tayo ay patay na po. Hanggat nabubuhay tayo, tingnan natin. Akala ng tao, sa ibang tao, kasi meron ako narinig, sabi niya, parang inaatulan na ako ng Diyos o inatulan ako ng Diyos. Nung araw po, meron akong nakausap na isang lalaki, meron siyang karamdaman. Tinanong ko siya, bakit ka may sakit ka ako? Kasagot-sagot niya, galit ang Diyos sa akin. Pinaparusahan ako ng Diyos. Meron po pala mga ganyan tao na kapag may karamdaman, sila'y akala nila, sila'y pinaparusahan ng ating Panginoon Diyos. Hindi po. Ito, Juan 3:17. Isinugo ng Diyos ang kanyang anak. Sino po yung isinugo? Si Jesus. Hindi upang hatulan ng parusa ang sanlibutan o ang mga tao, kundi upang iligtas ito sa pamamagitan niya. Kaya po pala isinugo si Jesus dito sa mundo ng kinalalagyan nating mga tao, tayong mga worldly people, makasanlibot ang mga tao, upang iligtas tayo, hindi para parusahan. Hindi po namamarusa ang Diyos sa mga taong buhay. Tandaan niyo po yan, ha? Kayong mga dumaranas ng iba't ibang mga hirap ng buhay. Ang akala ba ninyo pinaparusahan kayo ng Diyos? Hindi. Ang totoo niyan, mahal nga kayo ng Diyos. Eh, bakit? Araw-araw, iniingatan ka ng Diyos. Araw-araw, binibigyan ka ng Diyos ng masarap na tulog. Araw-araw, binibigyan ka ng kailangan mo ng Diyos. Ay kailangan mo ng Diyos. Anong kailangan mo? Hangin. Pag hindi ka bigyan ng hangin ng Diyos, patay ka. Mabuti ka man o masama. Tubig. Pag hindi ka bigyan ng tubig, mamamatay ka. Oh, lahat. Masamang tao, mabuting tao man, napatingin ng kapwa-tao, lahat yan nakikinabang sa grasya ng Diyos. Pag pinasikat ang araw, lahat nakikinabang. Nagbigay ng ulan ng Diyos, lahat nakikinabang. Yang mabuti, gumagaling sa sakit, opo. Yung masama ba, gumagaling sa sakit, opo. Pareho lang. Yung mabuti ba namamatay, opo. Yung masama namamatay din. Pare-pareho lang. Pero iba yung nabubuhay ka rito sa lupa, na isaayos mo ang buhay mo. Kasi may pagdating ng paghuhukom, ang sinabi ni Jesus, dalawa lang. Maaaring langit, maaaring impyerno. Huwag niyo na pong hintayin pa yung nung araw may nagsabi, at saka na lang ako magbabago. <laughs> Pag malapit na ako mamatay, tsaka na lang ako magsisisi, tsaka na lang ako magbabalik loob sa Diyos. Pagdating ng araw, may mga ganyang taong nangangatwiran na ganyan. Hindi. Mas maganda nung malaman mo na meron palang buhay na walang hanggan na inaalok ang Diyos, dito pa lang, hangarin mo na yung buhay na walang hanggan na binibigay ng Panginoon Diyos. Ano yan? Buhay sa piling niya sa langit. Kasi kung binabaliwala mo yan, yan din ang dahilan. Yan din ang dahilan para ikaw ay parusahan. Bakit? Eh narinig mo na ang offer ng Diyos. Sasampalataya ka sa kanyang anak, pupunta ka sa langit. Eh kung mo marami kang alibay, maraming mga distraction, maraming mga bisyo, hindi mo mabitawan.
Oh. Hindi mo kayang bitawan, alang-alang kay Jesus. Yun. Pag namatay ka na hindi ka nagbago, kaibigan, yun, lagot ka. Huwag kang mag-isip na baka meron pa second chances. Na after that, meron ka pang pagkakataon. Wala ka ng pagkakataon, kaibigan. Ang pagkakataon ngayon na. Ito, sabi ni Jesus. Sa Mateo 4:17, basahin natin. Magmula noon ay nangaral si Jesus. After baptism ni Jesus kay Juan Bautista sa Jordan River ay nangaral siya. Magmula noon, nangaral si Jesus, itinuro niyang magsisi kayo at talikuran ng inyong mga kasalanan sapagkat malapit nang dumating ang kaharian ng langit. Hindi ka paghaharian ng langit pag hindi ka nagsisisi, kaibigan. Tatalikuran ang iyong mga kasalanan. Nang dahil yung kasalanan na yan, yan ang hatulan ng Diyos. Hindi hatulan kung sino ka man dahil sa iyong kasalanan, kaya ka hahatulan ng Diyos. Bakit? Ayaw mong magbago. Ayaw mong magbago. Narinig mo na. <clears throat> Pero matigas pa rin ang dibdib mo. Narinig mo na. Pero para kang walang narinig. Itong sabi sa Kawikaan 29:1, ang taong ayaw magbago ay hindi maliligtas. Ang hindi makinig sa payo ay mapapahamak. Hindi ka maliligtas, mapapahamak ka pag hindi ka nagbago, kaibigan. Ito, sabi ng mangangaral. Ang mangangaral ay mangangaral ng Diyos. O, ulitin natin. Kawikaan 29:1. Ang taong ayaw magbago ay hindi maliligtas. Wala kang chances, walang second chance pag namatay ka. Tapos na ang binibigay na pagkakataon ng Diyos sa buhay natin. Kaya pag narinig mo, para ka nakakita ng kayamanan, kaibigan, kung paano ang kayamanan tinatago mo, tinitreasure mo sa iyong bahay, ganon din, i-treasure mo ang salita ng Diyos sa iyong puso. Sapagkat ang Diyos ay nakatingin sa ating puso. Salamat po, Panginoon Diyos, sa katotohanan na ibinahagi mo sa pagkakataon na ito sa amin. Nawa yung mga nakikinig at nanonood ng video ito, kung sila man po hindi pa po sumasampalataya ayon sa iyong kagustuhan, baguhin mo po sila, Panginoon, sapagkat ikaw lang po pwedeng magpabago sa kanila. Sa ngalan ni Jesus, Amen. Sister Cheryl po, ano, ang aking kasama. Ito yung ginagamit kong Bible. Nagba-Bible study po kami. Home Bible study, ano? Sige po. Like, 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 share na share. Kayo mga na-share, i-share nyo naman sa iba. Malay ninyo, maging daan kayo ng Panginoon pag na-share ninyo ito sa iba. God bless us all po. Nandito po kami sa Romana Street po ito. Romana Street. Corner, ano yan? Anong street yun doon?
Romana Street, Tondo.
Oo. Hindi, sa kabila, ano yung street na yon? Velasquez ba yon?
Ah.
Yan, Velasquez, corner Velasquez. Sa Barangay 96, Zone 8, District 1, Tondo, Manila. Bye-bye.